Matindi ang naging epekto ng kawalan ni Kai Sotto sa ating Gilas Pilipinas. Kaya ang malaking tanong ngayon, may pag-asa pa ba tayo na manalo kontra sa New Zealand? Ang pagkawala ni Kai Sotto sa Gilas Pilipinas ay nag-iwan ng malaking epekto sa ating national team. Kaya naman ang malaking tanong ngayon, may chance pa ba tayong manalo laban sa New Zealand? Sa kakatapos lamang na Doha Cup sa Qatar, nagtala ang Gilas Pilipinas ng one win at two losses record na nagbigay sa atin ng bronze medal. Ngunit sa kabila nito, makikita ang lungkot sa buong koponan dahil ang tunay na mithiin natin sa bawat torneo ay makakuha ng kampyonato. Isa sa pinakamalaking dagok sa atin ay ang pagkatalo kontra sa team ng Lebanon. Bagamat hindi ito ang pangunahin nilang lineup, pinahirapan pa rin tayo ng kanilang manlalaro. Sa unang tatlong quarters, maayos pa ang laro ng Gilas. Ngunit sa huling yugto ay nag-collapse na tayo. Mas lalong naging mahirap ang laban kontra Egypt. Sa unang quarter lamang tayo nakalamang, ngunit mula doon ay tuluyang nang dinumina tayo ng kanilang koponan. Kung susuriin, parehong problema ang dahilan ng ating pagkatalo sa Lebanon at Egypt. Mahinang depensa, matamlay na opensa, maraming turnovers. Isa pang pinakamalaking factor ay ang ating kahinaan sa ilalim. Kung babalikan natin ang ating laro kontra New Zealand noon, nahirapan sila makapasok sa paint dahil matibay ang ating depensa. Ngayon, kapansin-pansin ang malaking butas sa ating interior defense, dahilan kung bakit madali tayong pinapasok ng Lebanon at Egypt. Dito na pumasok ang kawalan ni Kai Sotto. Kung siya ay nasa lineup, siguradong malaking bagay ang kanyang presensya sa depensa at rebounding. Halos hindi na nagawang pigilan ng ating big men tulad ni na June Mar Fajardo at T J Edu, ang mga higanteng import ng Lebanon at Egypt. Ang seven-footer ng Lebanon na si Omari Spellman ay nagawang dominahin ang ating depensa sa ilalim. Kung nandun si Kai, malamang ay nalimitahan ito. Ganito rin ang naging sitwasyon kontra Egypt kung saan tila hindi na natin nakayang pigilan ng dalawang seven-footer nila na sila Anas Mahmoud at Omar Arabi. Madali na kumuha para sa kanila ng alley-oop plays mula sa kanilang guards, pero kung nandun si Kai, sigurado magiging iba ang takbo ng laban. Bukod sa taas, malaki na rin ang naging improvement niya sa kanyang laro simula noong huli niyang makaharap ang Sudanese player ng Lebanon. Dahil dito, malaking palaisipan ngayon ang magiging kapalaran ng Gilas Pilipinas sa muling paghaharap kontra New Zealand sa third window ng FIBA Qualifiers. Bukod sa kawalan ni Kai, lumalakas pa ang lineup ng Tall Blacks sa pagdagdag ng kanilang key players, kaya't mas magiging mahirap ang laban. Pero may pag-asa pa ba tayong manalo? Siguro, pero maliit lamang ang tsansa. Kakailanganin natin mag-adjust ng husto, ayusin ang ating depensa at maging mas consistent ang opensa. Kung mag-work ang ating plays at malimit natin ang atake ng New Zealand, maaari tayong makasilat ng panalo. Pero gaya ng kasabihan sa basketball, bilog ang bola. Kahit maliit lang ang tsansa, Hindi natin masasabi kung ano maaaring mangyari sa loob ng court.